Aries, sa Jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number twenty-two, sa tanghaling bola ay number eleven at number twenty-nine, at sa gabing bola ay number five at number seventeen, na gabay ng kalikasan. Taurus, sa Jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number eleven, sa tanghaling bola ay number eighteen at number twenty-five, at sa gabing bola ay number nine at number fifteen, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa Jueteng sa umagang bola ay number nineteen at number twenty, sa tanghaling bola ay number eight at number twenty-three, at sa gabing bola ay number twenty-four at number ten, na gabay ng kalikasan. Cancer, sa Jueteng sa umagang bola ay number fifteen at number eight, sa tanghaling bola ay number seventeen at number nineteen, at sa gabing bola ay number eleven at number twenty-three na gabay ng kalikasan. Leo, sa Jueteng para sa umagang bola ay number seventeen at number fifteen, sa tanghaling bola ay number twenty-nine at number twenty-four, at sa gabing bola ay number eight at number twenty-nine na gabay ng kalikasan. Virgo, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-one at number thirteen, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number two, at sa gabing bola ay number nineteen at number seventeen na gabay ng kalikasan. Libra, sa Jueteng sa umagang bola ay number nine at number twenty-one, sa tanghaling bola ay number twenty-three at number eighteen, at sa gabing bola ay number five at number twenty-four, na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa Jueteng sa umagang bola ay number nineteen at number ten, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number thirteen, at sa gabing bola ay number nineteen at number eighteen, na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-three at number five, sa tanghaling bola ay number eleven at number twenty, at sa gabing bola ay number fourteen at number two, na gabay ng kalikasan. Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number eight at number thirty-one, sa tanghaling bola ay number five at number twenty-eight, at sa gabing bola ay number three at number twenty-one, na gabay ng kalikasan.
Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-nine at number three, sa tanghaling bola ay number twenty at number thirteen, at sa gabing bola ay number fifteen at number eighteen, na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number nineteen at number eleven, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number thirteen at sa gabing bola ay number nineteen at number twenty-six, na gabay ng kalikasan.